Paalala, ang script na ito ay batay sa mga impormasyong makukuha hanggang Pebrero 22. Para sa pinakabagong balita, mangyaring sumangguni sa mga opisyal na mapagkukunan. Ang kwentong ito ay hango lamang sa sources online. Actual na mukha ni Captain Dado ay makikita sa kanyang YouTube channel Pinoy Survivor. Welcome sa Pinoy Insights Channel. Huwag kalimutan ang mag-subscribe at mag-like. Pindutin din ang notification bell upang lagi kang ma-update at share na din upang makilala ng buong sambayanan ang ating bida sa episode na ito. Si Kapitan Clemente Dado Enriquez, isang retiradong opisyal ng Philippine Army, ay kilala bilang Sundalo ng Diyos at Boses ng Pilipino. Sa kanyang YouTube channel na Pinoy Survivor, ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan at pananaw upang magbigay inspirasyon at impormasyon sa kanyang mga taga-subaybay. Bilang isang dedikadong Scout Ranger, nagsilbi si Kapitan Dado sa Philippine Army, kung saan nahubog ang kanyang kakayahan at disiplina na ngayon ay kanyang ibinabahagi sa kanyang mga manonood. Matapos ang kanyang pagreretiro, inilunsad ni Kapitan Dado ang Pinoy Survivor YouTube channel. Dito, tinatalakay niya ang mga survival skills, kasalukuyang issue, at mga personal na kwento na nagbibigay liwanag sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa pamamagitan ng live sessions at interaktibong content, direktang nakikipag-ugnayan si Kapitan Dado sa kanyang mga taga-subaybay, sinasagot ang kanilang mga katanungan at ibinabahagi ang kanyang mga karanasan. Noong Enero 2025, hinarap ni Kapitan Dado ang isang kaso ng inciting to sedition na isinampa laban sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, nananatili siyang matatag sa kanyang misyon bilang boses ng Pilipino. Si Kapitan Dado Enriquez ay isang halimbawa ng katatagan at dedikasyon. Mula sa serbisyo militar hanggang sa pagiging inspirasyon online, ipinapakita niya ang kahalagahan ng pagbabahagi ng sariling kwento at pananaw para sa ikabubuti ng bayan. Upang malaman pa ang higit sa mga pananaw ni Kapitan Dado at maging bahagi ng Pinoy Insights Community, mag-subscribe at manatiling konektado.